Uy,
Parang may sumibad ba yung mabigat-bigat?
Oh, ba? Hindi naman na riyan.
Oo. Ha?
Hindi naman, hindi mo naman na rin ah.
Hindi kaya nang nahuli ko?
Ari mga tinataas ah.
Yun sa'yo?
Hindi yata.
Hindi.
Eh, pag mabigat eh, huli ah.
Ano
Isda yun.
Ewan ko ba?
kaya, are?
Hindi isda, bato din.
Hindi naman gumaan na rin.
Pero hindi isda, bato.
<laughs> Baka ako'y nakahulin pa ko eh.
Baka bato.
Bato? Hindi ko naman nahuli yan sa'yo.
Diyo.
Hindi.
Eh, kabababa lang.
Kabababa lang. O, ibig sabihin na ito isda. Ha?
Ako, wala yan.
Eh! Ay, nako! Nako! Ay!
Nayan na, nayan na.
Ah! Ay, narin!
Yan, good morning mga kaganador. Uh, welcome back uli sa ating channel. Kita na ito na naman sa paghapin. Narito na nga ni pala kita sa spot. Yan, kasama natin si Kuya Aldrin.
Nahuli na ako kaya isa.
Nahuli na.
<laughs>
Si Papa Willie.
Yes!
Yun.
Idol.
Yan, abang-abang lang po at uh, kita mag-adventure uli dito sa ibabaw ng karagatan. Ah, ito na uli kita sa spot ng nakaraang linggo ay hindi kita nakapaghapin. Yun. Ay, hindi tinama. <laughs> Guys, abang-abang lang sa mga... Ay, nagkakamera si Ate Ningning ay nalimutan na naman.
Hello guys, ako'y kasama. <laughs>
Hindi na pasama.
Na andito na po kami sa dagat. Ayan, ito'y medyo malayo-layo itong aming nilautan.
Hindi tinama.
Pero ito yung aming paboritong uh, spot na
Malayo.
Hmm.
inahulihan namin ng banahan at saka kanuping. Yung natawag nilang kiraga.
Hmm, kiraga.
<laughs> Ayan, kanuping po yun mga kaibigan. Ibang klaseng kanuping, hindi kagaya ng puti, ano?
Hmm.
Oo, yung, yung kanuping sa laot po.
Ito yung kanoping sa laot. Hindi yung kanoping na sa lusayan.
Oo, yung magkaiba pala yung kanuping na yun, ano.
Kaiba yun. Hmm.
Oo, kami, eh, dito sa area namin ay tanaw natin ang Quezon. Ayan, Quezon.
Yan, malapit na tayo dyan.
Tanaw dito ang Quezon. Tapos ay tanaw din niyang, anong isla yan ay?
Ah, uh, Polo at saka Mongpong Maniwaya.
Polo? Polo. Mungpong Maniwaya, ayan.
Hindi lang malinaw yung Maniwaya, gawa yung Maniwaya nakasapin sa Mongpong.
Oo, yun. Yun yung aming favorite na spots.
Yan na yung kabila, ayan na yung Balanacan.
Ayan.
Kabila niyan.
Ikwento mo.
Balanacan na po yan. Yung kabila.
Yan, yan po dumaan yung barge.
<laughs> Dito nadaan yung mga barkong galing Bisaya. Ano?
Hindi, sa kabila.
Saan kabila?
Doon, sa Gasan.
Gasan?
Madalang ang nadaan dito na.
Eh, ano yung nadaan dito may hila-hila?
Ayun yung papuntang Matnog.
<laughs> Ah, yung gayon.
Hmm.
Ah.
Imbis na sila dumado sa kabila, nagadiretso na dito.
Ayun. So kasi eh, nakikita namin dito guys, eh merong nadaan ditong merong, ano yan? Tugboat baga ang tawag dun.
Tugboat. Mm.
Oo.
Tsaka ano, tanker.
May hila-hila tapos minsan ay yung tanker, oil
Oil tanker.
Tagbot sa buyato.
tanker naman ang nadaan dito. Ibig sabihin malalim itong spot natin, guys.
Mm.
Oh. Ilang, mga ilang ano ito? Ilang feet baga ang usapan o
Ito ay nasukat ko ay thirty-two fathoms.
mm,
thirty-two di pa ito. Pero hindi dito sa tapat na itong bahurang ito nadaan yun. Doon sa tablis. Sa gilid na putikan, yun ay inaabot ng mga forty-seven fathoms.
mm,
Kaya hindi ito natutumbok nun. Alam nila <laughs> yun na doon ang daan tsaka din sa laot-laot.
mm. Ayan. Pero malapit pa rin dito yung daan nila.
Malapit pa rin.
Ayan, oh guys. At uh, habang kita'y nag-aintay-intay ng ano, ng sibad.
Happy na kita.
<laughs> Pero may mga sumibad na ring ilan-ilan.
Taas sa sibad.
Ha?
Ay, sinibad siya.
Ay, may sibad na uli.
Taas sa sibad.
Mataas.
Aribo ka ba? Yun ang mataas. Taas ang sani.
Mataas abot sa kuwan?
<laughs> Ba't sa bunga? San?
Sa turda?
Alin?
Yung sibad.
Sibad. <laughs>
<laughs>
Hey.
Oh.
Wow.
Hindi na itaas. Oh.
Okay.
Narya ba?
Ariyabaw? Hindi pa nasibad ang kanuping.
Aryabaw pa rin.
Hindi pa, wala pa.
Wala pang kanuping.
Mamaya ako kanuping.
Aryabaw pala ang
Hindi pa nagigising ang kanuping.
Hindi pa ako
<laughs> tulog pa.
Tulog pa.
nagpasabo.
Wala pang pasabo.
Wala pa. Eh, ito pala ang ayo.
Ayan. Oh.
<laughs> Yun pala.
Mm-hmm.
Ah, maigi rin.
Ang amin nga palang guys na pain ngayon ay lumahan, isdang lumahan at saka bulinaw.
Uy, yung lumahan.
Ayan. Si Papa Willie ay meron din siyang dalang hipon. Ayan. Yun ang aming mga pamain ngayon.
Hipon.
Malaki-laki daw, guys.
Hindi na laban-laban. Baka naman ariyabaw na malaki.
Nalaban-laban. Baka naman kiragana yan. Kanuping.
Medyo natakbo kanina.
Ah, maganda-ganda. Kirga. Oh.
Nagkarga nga ni pala.
Oh, kiraga pala yun.
<laughs> Gising na yung kanuping. Gising na. Nakahuli na ako.
Gising na. Gising na ang kiraga.
Oh. Tapos gisingin pa natin, lagyan natin ng pasabo.
Eh. Ay, malikot. Sa sibad.
Yan.
Tatlo di pala ang takaw ko.
Lagyan natin ng package. Sige.
Package.
Para sa inyo yan.
<laughs> Package.
Padala natin ng package yan.
Nakaangat ko. Naangat pala
Ay, ayan, napagpag pati yung ano.
Pag na yun. Tanggal.
Nawala.
Oo. Sige, hulog ko muna ulit. Sinalubong niya. Kaso hindi naigihan na.
Hmm.
Hatak ko na eh.
Ano? Nasa lubong agad. Eh.
Sinalubong agad.
Ano, ano, ano?
Ay, basta. Oh, ay.
Ano?
Oh, yan likot nitong.
Ano?
Ay, pakoy nakabitaw.
Ay, baka pakoy.
Hindi.
Ano?
Lakas kanina eh.
Oh.
Ay, hindi. Isa dalawa yun.
Dalawa.
Utat pati do. Ay.
Uy!
Oh. Napatid.
Nasunod minsan yung kuhan.
Ay, tungtungan din.
Nasunod minsan yung kiraga.
Ay, kiraga. Ayun.
Hmm, sumunod.
Baka ito dalawa kanina. Pero hindi. Ito talaga yun.
Oo, talaga yan.
Lakas ang sibad eh.
Ang lakas ng sibad malaki.
Hmm.
Hindi.
Hmm. Kiraga.
Oh, kiragana naman.
Kiraga.
Sayang, hindi ka na video kanina yung malalaki mo. <laughs> Naghahapin din ang nag-video ay.
Kasi ba rin yung hawak-hawak na. <laughs>
<laughs> Iba rin ito. Maaalaman ko rin.
Hmm.
Aba, laki nga ano yun, oh.
Kira <laughs>
Laki ah! Uy, nagkasibara na pala yan.
Laki.
Ako maghahapin din.
<laughs> Maigi pa.
Yun. Eh.
Ay,
Parang may sumibad ba yung mabigat-bigat?
oh, ba? Hindi naman na riyan.
Oo. Ha?
Hindi naman, hindi mo naman na rin ah.
Hindi gaya ng nahuli ko?
Para mga tira ng taas ah.
Yun sa'yo?
Hindi yata.
Hindi.
Ay, pag mabigat ay huli ah.
Ano
Isda yan.
Ewan ko ba?
kaya, Ari?
Hindi isda, bato.
Hindi naman gumaan na rin.
Pero hindi isda, bato.
<laughs> Baka ako'y nakahulin pa ko eh.
Baka bato.
Bato? Hindi ko naman nahuli yan sa'yo.
Hindi ah.
Hindi.
Eh, kabababa lang.
Kabababa lang. O, ibig sabihin na ito isda. Itong
May huli ari.
Nagalaw.
May huli ari.
aking ito.
Alam mo na
Sige.
Ha?
Sige. <coughs> Angat, angat.
Meron ba?
isda yan.
Ha?
Tako, wala yan.
Eh!
Ha?
Ay, nako! Nako! Ay!
Nayan na, nayan na.
Ah! Ay, nariyan! Nariyan! Nariyan!
<laughs> Na, ito ang manahan mo. <laughs> Ay, banahan pala yun, guys.
Ay, nako!
Yun.
Ay, bakit gano'n na nangyari?
May huli ako eh. Hindi ko maiangat-angat at ako nag-video.
Ano nangyari sa huli ko? Ay, ano?
<laughs> Nay, nay.
Manang!
Nagalangoy. <laughs> May glata sa ibabaw na.
Eh, may kailangan siya, hindi agad luma umano sa ilalim.
Eh. May di lumayo.
Sa bagal lang, sa bagal lang bata.
<laughs>
Sabi ko, eh, nandun na yung nahila ay, naandini pa yung kanyang nahila ay, oh.
Hindi pwedeng malapit yan.
Oh. Paalon din yung hila niya, oh.
Tumigil lang si Bad, may banahan siguro.
O eh, yung nahila ay nandun. Oh. Laki ano, ang daming gulong. Ba't may raming siyang gulong?
Banahan. Nakaplatan.
<laughs>
Pamaplatan.
Nakaplatan sa daan niya, wala na yung reserva.
Yung marami.
Eh.
Alam mo yung mga panghila, talagang may, may, may gulong.
Mm.
Baka maplatan na, hindi may reserba.
<laughs> Ngayon pala natapat yung hila eh. Ay, naando na yung may hila oh.
May bahay, ano.
Meron daw nga ning ano, may gagawin.
Hmm? Ay, may bahay nga ano.
Parang ari ay kuwan.
Ay, may, may generator yung hila niya, oh.
Parang ari ay may mga tubo-tubo. Kuwan yan. Parang tanker ano. Oil tanker.
Ano kaya yan? Ano kaya laman yan?
Baka.
Parang
Minsan talagang gano'n yan.
<laughs> Malaki to.
kasi patak ano yan.
Oh, malaki nakuha ari.
Ano? Ayan! Ay na naman, akala ko ay nakahuli.
May tana yan.
Oo, gumaan.
Ay, nabatak.
Nabatak ko din yan.
Hmm.
May huli yan. May na, may na, kay.
Parang feeling ko ba ya ay may huli ari.
Ano?
May huli o pakuhi.
Ah, pakoy!
<laughs> Oo.
Ayun, oh. Uy!
Eh, kaya pala sabi ko
Oh, wow.
Ay, hindi ko makukuha yan.
eh.
Tapatan dito ay. At yan ay.
Laki.
Parang kita.
<laughs> Oh, ay, gano'n nga ni, oh. Nga ni ang nadali, oh.
Ikaw muna.
Yan, oh.
Tumabit oh.
Pakoy. Ha, nadali nun, oh.
Biwas mo ito.
<laughs> Kaya pala tuwang-tuwa siya.
<laughs> Eh, meron kasing malaki eh. Bakit ito hindi
Ba't kumawang,
Tanggalan muna din niya, eh.
matigil ang kilos?
kumawang lamang di kita ng pag-una eh.
Ang dali.
Hmm.
Kadali yata yung bagong biwas.
<laughs>
Parang ariyabaw pa rin. Ariyabaw. Wala din. Tagal nakataas. Sige.
Ano? Ah,
Ariyabaw.
Oh, area ba?
ay, ariyabaw?
<laughs> May area ba pala rito?
Ariyabaw pa rin.
Kalain mo yun.
Bakit may bangas? Ay, sinibat ng banahan.
Ah, ni, may bang, ay na naman.
Oh.
Na, eh, wawa naman.
Muntik, muntik na.
Kin kinagat ng banahan.
Yan na, yan na.
Kinagat ng banahan.
Pinapas?
Asan?
Napas.
Anay.
Ngit, ngit.
Oo, may kuano.
Kinagat?
Apas.
Apas. Dito rin pala yun.
Nagsalubong ng hangin, oh. Sinalubong na yung galing din niya, eh. Na gawa na ng ulan.
Yan ang ikutan. Oo. Oo, laki oh.
Nasaan, nasaan? Ang ani. Aba, malaki pala yung iyong bisugo.
Ilaw na naman.
Hmm?
Yan, likod. Maganda mo? Ito na.
Eh, ano na yan?
Kaya tayo dito ng bangka.
Laki! Go!
Ibag yan, maganda naulan-ulan.
Mm.
Nakalo na, ano?
Hey, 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 bisugo, bisugo, bisugo.
Dali! Ay, ngayon lang. Eh, hanggang tanghali, guys. Inabot na ng ulan. Ngayon lang ako nakahuli ng bisugo. <laughs> Yan na kayo.
Yan, dito, yan, dito tayo sa Bisuguhan.
Kikigaya din, paghapin.
Ito ako ay.
Magaling ako dun sa hapin eh.
Huwag ka magulo at ang hirap mag-ano.
Kaya paghapin.
Maghimay ka.
Kaya wala paghapin na eh.
Magkasirin ka. Ano naman?
Kaya mo na paghapin.
Eh,
Oh. Ah, pamain, napain natin doon ay. Area bawan.
eh.
Hindi ko alam na may huli ka pala. Eh, eh. Nagi ganun-ganon na akala ko'y akala ko'y wala.
Lalaro-laro.
Hmm.
No, ay laki oh. Ayos din oh.
Oo nga ni, laki. Nasibad pa rin ng kuhan.
Agaran.
Mi misugo.
Bisugo. Hmm.
Namimisugo.
Papa, Papa Willie.
Mukhang tahimik.
Tahimik.
Hmm.
<laughs> Hindi makaimik.
<laughs> Mm.
Yung huli niya hindi makaimik.
Mm.
Tahimik daw ay.
Tahimik.
Diyan ka rin man din nakakahuli ng
<laughs>
Hmm.
kuno, no?
Hindi mak ah, hindi kakahinga yan.
Hindi ka kahinga.
Malakas ang batak niya.
<laughs> Sa lakas ng batak. Ayaw mo nga kunan, abig yan.
Hindi, maliit-liit naman.
<laughs> Maliit.
Hindi naman kalakihan.
Normal. Good size.
Normal.
Nor- normal lang ito.
Hindi naman very good.
Mm.
Good size lang.
Ating asilipin.
Isda ya.
Mm-hmm.
Hindi naman katulad noon na talagang ako'y.
Inisaran.
Mm.
Pero ito yung ano, good size ito.
May naman tumigil-tigil yung ulan eh.
Good size yan. Oh.
Nasaan?
Very good size.
<laughs> Makamalayo. <laughs> Makamalayo.
<laughs> Ah, malayo pa. <laughs>
Maka, ma, makamalalim.
Malalim pa.
Ah, ganon.
Ayun oh.
Tanaw na.
Mm.
Namumuti-muti. Ngayon oh, namumuti-muti na.
Naputi-puti na.
Mm. Mm.
Ayan na. Apaw na.
Mm. Nasaan ang good size na yan?
Naikot pala naman ay.
Ah, kaya pala.
Ah, kala mo very good. Pero malaki talaga oh.
Hindi mo laki.
Ah, meron.
Laki talaga. <laughs>
<laughs> Malaki talaga. Ay, oh.
<laughs> Ay, malaki talaga.
Hindi naman kanina malaki yung hatak talaga kanina. Ga ganiri uli yun oh.
Malaki siya. Ganyan yung laki.
<laughs> Ganyan yung malaking yun.
Oh, eh, malaking bisugo dito.
Ah, may malaki.
Eh, tumalon.
Mm.
Yeah. Meron.
Ay na naman, hindi ko na malayan. Ay, may huli ka rin.
Ay, bola.
Ah, may ariyabaw ka. Nga, ni laki. Huwag na masyadong bakot, baka tumalon.
Yung lunok yan, hindi kakaano.
<laughs> Ah, lunok baga. <laughs> Mm-hmm.
Hindi kakaano yan. Sa wakas, may pang-ulam din. Nakapag-ulam din yata. Kunin.
Ay, ano, nagagayak na. Gayak na kita guys at kita eh, nagaplano ng umuwi. <laughs> Wala nang masyadong nagapakasibad.
Yan, mauwi tayo guys.
Ah.
Uwi na, gabi na.
Nakulog na naman.
Hindi naman na ano.
<laughs> Hindi naman ano.
<laughs> Hindi naman na ano.
<laughs> Hindi na ano.
Ayos lang.
Uh, ayos lang.
Mm-mm.
Ayos lang ako.
Hmm? Eh.
A few moments later.
Tumal.
Tingnan natin ang huli ni Papa Willie.
Tumal ano.
Ay nako, ay lumabas ang
Basang balyaw.
baliot.
Daming huli si Aldrin ay.
Mm.
Eh, madami rin yun.
Mm. Ayan po ang huli.
Tingnan.
Yun.
Wow, dami ng huli ni Aldrin ah.
Hindi ito huli ah.
Yung akin na yun.
Hindi, huli, huli mo ayo, banahan.
<laughs>
Ay, oh.
Oh.
Ah.
Diyan na yan.
Ay, banahan ayo, mali.
Yan yung huli kong kuwan.
Hmm.
Banahan mo.
Ano ang tawag dyan ay? Ang pakuy?
Kami may ulamin. Bigyan na kaya mo yan, nanay mo.
Hmm, kuha na.
Hmm.
Ay, account.
Dampot na.
Account theory yun. Ilan na rin?
Tingnan daw natin yung huli mo, Papa Willie.
Ay, ito lang ay.
Oh, may malaki ka namang kuwan ah.
Hmm.
Anong tawag dyan ay? Bisugo.
Oh, yun lang. Oh.
Oo.
Hmm.
May banahan mo ay.
Wala na.
<laughs> Hindi.
Kaya mo.
Bigyan ka na yung nanay yan. Kung um, meron sinda nanay.
Bala ka.
Hmm.
Ito ulaman din eh.
Hmm, ulam mo na yan.
Dali araw ka mo. Agatan mo.
Hmm, agatan mo. Masarap ang ginatan yan.
May gata.
Yung dalawang yan, may raos na kayo dyan.
Oo.
Oo. Tapos.